Yo, what's up mga cottage? Uh, magandang hapon po sa ating lahat.
Pala nagsunod.
Ay, shout out eh. So, andito pala tayo sa nasunugan mga cottage. Ah. So, ito pala yun mga cottage. Oh.
Gigi,
So, yun mga cottage, ito pala yung uh, uh, dito pala banda yung uh, sunog na nangyari kaninang madaling araw. Mm-hmm. So, marami palang concrete mga cottage, ngunit uh, kahit maraming concrete mga cottage, nasa three hundred mahigit daw yung mga bahay na natupok dito.
Babong!
Oh. Yun, no?
Mama or ipit ba ipit?
So, um, ganito rin kahirap mga cottage sa uh, yung uh, masunugan ka. Um, magbagong taon, bago lang po uh, natapos yung Pasko. Tapos uh, ito pa yung uh, sumalubong sa kanila. Uh, talagang mahirap at nakakuha na pangyayari mga cottage. Yan. Nasa pang sunog ani padulong pa dito bas? Padulong pa gid sa takwan. Mapila ka balay daw ang kuan ani?
Kapin daw.
five hundred kapin daw no? Uh, dili pa siya kuan mga tali niya gyud, dili pa siya total dili nga kuan, partial lang no. Diri wala ay kuan diri ah. Wala no. So kanilang gid mga area no padulong dito. Dito na pa na dito ah.
Wala na diri sa unsa pinaka wait na balay, balay naka.
Ah, wala na kaning kaning dalan nga pasulod. Hmm.
Ay, subiro.
Yan, oh. Uy, shout out sa inyo. Yan.
Titotanz T V na.
Ay, oh, shout out, shout out.
Shout out.
Yan.
Siya, shout out.
So yung mga kaotis, siguro ay uh, isama ko na lang yung pag-update ko dito. So ito po yung uh, sunog na naganap kaninang uh, madaling araw dito po sa may uh, San Vicente. Um, um, Leon Garcia, Agdao, Davao City. So maraming salamat pala sa lahat ng mga gustong tumulong. Yan mga cottage, pumunta lang po kayo dito. So yan, papasok po yan sa may flyover dyan sa may Agdao. Uh, dito banda. So magtanong-tanong na lang po kayo sa may uh, mga gusto nga. Oh, shout out sir. Ay. Ay sir, salamat kayo sir. Yan, eh, pa-shoutout na to.
Ramil si Mario.
Ah, Ramil P. Mario. Yan. So sir,
Nasunugan, nasunugan akong son o akong lula.
pwede masulod sir?
Oh.
Ay, so kwanday na to sir.
Ay, ko si mong kwan.
Ay, salamat kay sir ah, sa akong YouTube.
Channel ba? Kan. Tito Tats T V.
Yan. Ay, salamat kay sir. <laughs> So, unsa may kuan ninyo karon sir? Unsay uh, kahimtang gyud ninyo karon, asa man mo nakabutang?
Ah, San Juan, eskwelahan.
Ah, dire sa eskwelahan no.
Ah.
So, mao ninyong balay.
Okay na siya akong son.
So kani. So ah, kani.
Kaya sa kulula ni.
So dako-dako gid ay mag-damage sir no, kay duha gid ka balay. Tapos concrete pa gyud.
Wala na tong kwan. Ay, hindi lang to.
Unsa unsa may kuan? Aircon daw, aircon.
Oh, aircon lagi daw mo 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 mo.
Ay, aircon walay breaker, murag na over kuan gid siya. No. Oh, dapat yun nga na kay kusog mo na mukaon. Kusog mo ka ng kuryente, consume. So, yung mga cottage oh.
Mo na nagkuan mi nag nag-cleaning mi diri.
Lagi no. So ana lang yun, padayon lang da sir. Uh, wa man tay mabuhat kung mag uh, ilom-ilom or magkakwanta dira kay pangitabo man gid ni.
Nga makwartahan ko naman yung mga kwan.
Bitaw pod. So ang lisod lang ang kanang magsugod na pod.
Ah, mo lagi po.
Mao pod. May lang tag dako-dako og uh, hatag si kwan no. Sila Senator Bong Go sa kanang sa D S W D.
Lagi unta.
Lagi makapundar.
Ay, problema kay kami tao ni Chichi Stol.
Sige, unsa po na siya nga kwan sir?
Kan konsyal.
Ah, sa konsehal. So yun, shout out kay konsehal. So dito mga cottage ha. So sa mga gusto dai mo tabang, uh, dire mga cottage sa mga solid supporters nato dira oh. Ah, uh, sa pangalan gani nato sir?
Ramil Timario, napo kayo YouTube YouTube channel, boss.
Ah, sige sir, unsay kuan nimo?
Ramil Timario eh
Ramel Timario. Ya, Sir Ramel Timario, YouTube channel.
YouTube channel.
Ikuan lang nako dire mga cottage ha. Sa mga gusto mo subscribe po sa iyang uh, YouTube channel.
Kan yang kanta.
Kakantay mo ha, Ramel Timario. Ayan. So kani mga cottage silang balay di po basta-basta mga gasto gid ani, dako-dako gid mga cottage. Sa mga gusto dai mo tabang, yan. Ato lang mo diri sa may Leon Garcia, pangita lang si Sir Ramel Timario. Kani diri mga cottage sa mga ginagmay lang ko, di lang yun kadagan.
Hello mga idol.
Yan. So padayon lang mo sir, ah, kuan lang ta. Um wada di lang mawada ng pag-asa. Yan. Sir, salamat kay sir, amping mo diri ah. Yan, salamat.
Hello ako.
Wala may nabilin sa
So yung mga cottage, so um, talaga nga dito pala talaga sa daanan na to yung uh, sunog kanina. At nadamay pa yung kabahayan. At malaki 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 talaga yung uh, sunog na yun kanina mga cottage. Yun nga po, uh, yung sabi nila nasa three hundred tapos four hundred, uh, may five hundred. So yan po ay uh, partially lang pa mga cottage na estimate po yung uh, bilang po ng uh, sunog. So may P T V News mga cottage. So. Uh, yan si ma'am. So ito mga cottage na kita po ninyo. So mega shoutout sa P T V News. Yan. Yun, no. Sumalawak pala kapag dito ka sa daanan ng uh, um, Leon Garcia. Unsa gani nga sulod sir? Unsa gani nga dalan diri ah? Unsa gani nga dalan diri ah, boss? Yan, no. So shoutout. <laughs> Yan, si Boss Patrick. Ay, unsa gani nga dalan diri ah, sir?
Kuan. Leon Garcia miya po ni Gutamco, Gutamco.
Ah, Leon Garcia. Ah, Gotamco na ni siya nga dalan.
Oh, Gotamco niya maito Gotamco.
Ah, sige, salamat sir. Ah.
Gotamco Leon Garcia ni San Vicente.
Hmm. Ah, kani San Vicente. So salamat sir. So ito pala mga cottage, sakop ng Gotamco Leon Garcia. At ito nga dito na sa may San Vicente talaga mga cottage yan. So kapag dito ka, napakalawak, makikita talaga yung uh, dami po ng mga bahay na natupok nito nga napakalaking sunog kaninang madaling araw. Yan o. Uh, doon kasi kanina mga cottage, yung nakita natin ninyo nating uh, solid supporters natin na uh, damay din yung kanilang bahay. So puro pala concrete oh, yung makikita natin. Ngunit talagang yung apoy na yun na hindi talaga na kuwan talaga mga cottage, no. Sa dami po ng mga bahay na concrete. Kasi yung sabi nila, yung uh, hangin daw kasi na napakalakas din daw kagabi. Tapos uh, parang paikot daw yung uh, pag uh, kuwan po ng hangin. So, sa mga nais tumulong mga cottage, yung uh, relief goods or ano ba na meron kayo na pwede nyo uh, uh, maibigay dito. Yan, punta lang po kayo dito sa may uh, Gotamco Leon Garcia at dito po sa may San Vicente.
So ito mga cottage. Boss, salamat kayo boss ha. Yan, shout out sa inyo. Amping-amping mo boss. Yan. So dito. So dira na taman sir, o padulong pa dito. Padulong pa no. Yan, so i-kuha natin ito mga cottage. Uh, titingnan natin. Grabe. Mataas din pala talaga yung uh, yan no. Hanggang doon pa sa unahan. So yung sunog dito mga cottage, uh, doon din sa may Japan Street, sa may anong tawag niyan, dito pa rin sa may Agdao, yung malapit sa may uh, Agdao Public Market. Uh, yung na-update din natin. So ganun mga cottage, yung dalawang sunog na nangyari dito sa may Agdao, Davao City. Ayan.
Para kay salay ko na to. Ibangon na nato ni. Asa? Ano yun?
So yan mga cottage, nandito na tayo sa uh, may daanan talaga ng uh, uh, yung sa flyover na na makikita natin mga cottage. So, yan. So parang dito ata yung uh, dulo ng uh, sunog. Cottage. So yun, at uh, maraming maraming salamat. So ito po yung update natin. So gaya po ng sinabi ko mga cottage, uh, sa gustong tumulong, pumunta po lang po kayo dito sa may uh, Leon Garcia. Ay, so makikita po yan ninyo yung flyover. Yan, pumunta lang po kayo sa sa nais tumulong. Yan. So yung mga C S S D O natin mga cottage yan, nag-ano po yan sila, nag-iikot-ikot. Uh, inilista po yan nila yung mga uh, biktima po ng uh, sunog. So maraming maraming salamat. So hanggang dito na lang mga cottage. At uh, lagi po tayong mag-ingat. Lagi po kayong mag-ingat, lalo na sa mga F Ws natin dyan. Yan, mega mega shoutout pala sa lahat ng mga yan, tumatangkilik po ng ating uh, uh, YouTube channel. So hanggang dito na lang. At uh, paalam na po ako. Bye na.